So ayan mga idol, welcome back sa aking channel. Bali, nandito pa rin tayo sa bundok. So, dahil tanghali ngayon, pahinga sa trabaho, ang gagawin ko, at titingnan ko ngayon kung meron pa ring mushroom doon sa pinagkukuhanan ko ng mushroom. So samahan niyo ako, okay? Mushroom ay galing doon sa nilinis naming isang lugar. So naghahanap ako. Isang lugar na nilinis. So tinanggal yung mga saging. So dito siya binagsak. Ngayon, ayun, may nakita akong isa pero hindi pa siya bubuka. <laughs> Hindi pa siya bumuka. So bakit? Ay, ito apat.
Wow.
O ayan. Ito bali apat mga idol, oh. Ayan. Isa, dalawa, aha, tatlo, apat. O ayan, may apat tayo ngayon. May apat tayo na. Alis dyan! Chucho, alika. May kita akong apat. Aray ko. Chu, ayun pa. Ito pa. Meron pa, biro pa ditong isa. Ayan o. Kung napapansin nyo mga idol, ito yung katawan ng saging na nabubulok na. Ayan. So dyan tumutubo ngayon yung mushroom na tingin ko, sabi ng iba first class daw to. Ito siya oh. Ito siya. Ano siya ngayon? Siguro hanggang mamaya o kaya bukas, nakaano na siya, nakabuka na siya. Okay? Pa natin kung meron pa dito sa medyo parteng ibaba. Marami din ditong mga ano, dito rin ako kumukuha ng mga ibang talbos o dahong gulay. Kasi marami ditong alukbati, saluyot. Ayan, wala. So wala akong makitang yung nakaano na siya, nakabuka ng mushroom. So okay. Okay na ako doon sa limang piraso na yon. Bukas pwede na yung pang-ulam ulit. Okay. So minsan kasi hindi mo rin napapansin, minsan naapakan na eh. Kaya kailangan mo siyang i-ano.
Ayun. Tingnan mo. <coughs> Ano na, ayan oh. Oops. Tanggalin natin to. Oops. Masisira siya. Ayan, kaya ano eh, hindi mo naman, hindi basta-basta na kikita yung mushroom. Ayan oh. Ayan, pag hinanap mo talaga siya, makikita mo siya. Dahil ito nga yung mga puno ng saging. So, pwede na to. Bali, meron ako nakitang pito. Ito yung isa. Tapos may nakita pa ako dito. Ayun oh. Ayan. Okay, so bali pito na ang nakita ko. So, pwede ko nang kunin yan para maipang-ulam. Okay. Let's pick. <laughs> Pick. Ay, pick pala. Ayan, tinanggal. Kinani ko na siya. Ayan. So, yung isa pa. Oops, diyan ka lang muna. Ito pa yung isa. Ayan. Ayan yung puno niya. Ayan yung puno. Ayan oh. Okay. So, ayan na. Tinanggal ko na. Ito mga idol, yung ano na yan ng saging, yung katawan na yan ng saging. Diyan sila tumutubo. Okay, oh. Ayan. Dalawa na. Nakita ko, nakakuha na ako ng dalawa. Okay, so maghahanap-hanap ako mga idol. Dahil nagtabas ako. Ayan, may nakita pa akong dalawa dito. Ayan oh, pero ano na siya. Tuyot na. Hindi na siya pwedeng gulayin kasi nga inuuod na siya. Ayan oh, sayang, hindi ito. <laughs> So nakakita ako ng dalawa dito. Ayan mga idol oh. Sayang, dalawa. Kaya lang hindi na siya pwedeng gulayin kasi nga inuuhod na siya. Kasi nga nakatigas siya. O ayan oh. Sayang, di ba? Dapat sana mga
Basta Labizares Idol.
kanina o kaya ay kahapon ko siya nakuha, nahanap. Okay, sayang. So, better luck next time. Oh. Eh, yun. Meron pala dito. So, tabas-tabas lang ko ng konti. Sorry. Ayan. Oh. Sayang yung dalawa.
Ang lalaki pa naman. Ay, nadali ko yung malunggay. Naputol ko yung malunggay. Okay na. Medyo dahil mainit. <laughs> Baka tayo ay maging baka tayo umitim. Inay! <laughs> So, try ko pa rin dito. Baka meron pa rin. Ayan. Sayang yung dalawa. Okay, so anihin ko na rin yung ano, yung dito kasi marami din ako dati nakukuha dito. Diyan lang sila tumutubo sa part na yan. Yan, yung ano na saging, bulok na katawan ng saging. Okay. So, nandito na rin lang tayo. Na-search ko na halos lahat. So, wala na siya. Maghihintay na naman tayo ng panibagong tubo nila. So, anihin ko na yung nakita ko na mga ano pa, mga maliliit. Kasi baka makalimutan na naman. Masasayang na naman siya. Ayan o. Okay. Yeah. Yun. Ayan. Ito yung isa. Tapos, ito yung apat na nakita ko. Ayan. Ay, nabasag na. Napaka na nung tuta kanina. <laughs> Ayan o. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. So, anihin ko na siya ngayon. Kukuha na rin ako ng dahon ng saging para yun ang magiging lagayan ko ng mushroom. Okay. Ayan na. Ito na lang. Okay na to. Malaki ito. Ayan o. Ayan na. So, dito ko lalagay para hindi siya madurog. Ayan. Tatlo. Ay. Apat. So, malapit na din pala siyang magbuka. Pag nakalimutan mo to ng today, bukas, pabagsak na yan siya ulit. Lima. Lima. Ay, ito yung isa nakakuha ko kanina. Oh, lima.
Anim. Uy, pito. Napakan pala nung aso kanina to. Ito yung pampito. Napakan ni Chuchu kanina. So, nakakuha ako ng 7 piraso ngayon. So, hindi na masama pag nalagyan mo siya ng Lucky Me. Matik na. Oh. Itong talbusan mga idol ng kalabasa. O, ayan o. Kalabasa ako dito. Marami ako dito mga kalabasa. So, hindi ko pa kasi naasikasong linisan kasi may trabaho. Yung kasing kabila, malinis ko, nililinis ko siya. Pero ito hindi ko masyadong mapukusan, okay? So, ayan mga idol, bali nakauwi na ako. Ayan, nakauwi na ako dito sa aking barracks. Bali ang nahuli ko, ang nakuha kong mushroom ay 8 piraso. Ayan o. Okay. So, alam na this. Mga idol, na-intriga lang ako dito ah. Masdan nyo.
Wow.
Nay. So ayan mga idol, dahil nakabalik na ako dito sa aking barracks. Once again, maraming maraming salamat sa inyong panonood. This is Idol Dar dy. Thank you for watching. Bye-bye.